Hello mga kabos, yan, uh, magandang umaga po. So nandito tayo ngayon mga muli mga kabos sa may uh, dagat. So dito po natin ngayon, araw po ngayon ng uh, linggo. So ayan mga kabos, sa ating paligid ay mayroon po ditong parang ginawa nga karnabal. So itong area na ito mga kabos ay dati itong binaha, no? So kaya nakikita nyo marami po siyang mga kahoy. At ang ginawa nila mga kabos ay inalis nila yung mga kahoy at uh, tinabas, no? Uh, napakinabangan pa at uh, para siyang uh, ginawang camping site mga kabos. At uh, may nagsabi sa akin mga kabos, uh, kausap ko lang ngayon, eh, mayroon daw uh, live band na gagawin sa area ito. So napakaganda mga kabos ang kanilang ginawa. So yan siya mga kabos, uh, mayroon pang ginawang uh, cross. So ang galing, ang ganda. At uh, parang mayroong karnabal. Yan po ang uh, ginawa nilang ayos. So itong area na ito mga kabos ay ito yung uh, tinambak ng uh, baha nung nakaraang taon. At uh, mayroon kaming nakausap mga kabos, uh, mismong taga rito eh mayroon daw uh, gagawing uh, event sa lugar na ito. Kaya pala inano na lang yung mga kahoy, ha, tinabas, uh, ginawang upuan mga kabos. So napakinabangan na naman. Ayan po mga kabos yung mga kahoy na inanod nung uh, nakaraang taon na baha. At doon sa may unahan mga kabos, ah, mayroong dating sasakyan dyan pero naalis na na nila. O parang uh, gubat ang ginawa nila. Yan, mayroon siyang mayroong uh, cross. So bagay ito mga kabos, mag mga mayroon daw dito nga gawing uh, event o isang uh, live band. Yan, mayroon pang mga cross. So bagay na bagay mga kabos para sa ngayong uh, mahal na araw. At itong area na ito mga kabos ay gawin daw nila tong uh, boodle fight. Yan, mayroong mga mesa na nakasit up. At uh, mahabang uh, hapagkainan. Ayan. At doon sa may unahan mga kabos, yung open, yung uh, gagawing uh, event o maglalagay daw dyan ng uh, stage.
So ang daming mga kahoy mga kabos na ang lalaki. At ito po yung kanilang uh, in entrance mga kabos. At uh, yan po yung kanilang entrance. So napakaganda. So napakaganda mga kabos, napakalinaw ng uh, tubig. So para siyang mantika mga kabos na napakakalmado.
Thank you for watching guys at uh, isang magandang umaga po sa lahat.